Gikan sa New York City, Santa City sa New York Port Authority Officers, sa New York Police Department
Kamanting. Kamanting.
I-vlog ka na.
Nga
Mga vlogger.
Tao na!
Andito kami ngayon guys sa Polanco at didiretso kami ngayon papuntang Dunbik. Ang gagawin natin sa vlog na ito ay bibili tayo ng mga gulay. Pero tayo mismo yung kukuha o pipitas ng mga gulay. Kumbaga mamamalengke tayo pero dun mismo sa mga nagtatanim ng gulay. Mula dito siguro mga nasa mahigit isang oras din yung biyahe namin. Balik YouTube na tayo guys. Bahala na to kahit wala tayong views. Ay, ako hatag ninyo oh.
Sa 343 Gikan sa New York City, Santa City sa New York Port Authority Officers, 23 sa New York Police Department
Ay, dili. Ay, ano? Kamanting. Kamanting.
I-vlog ka na.
Nga
Mga vlogger.
Tao na!
Napakaswerte natin at pinayagan tayo ni nanay na gawin itong content natin, mamitas ng gulay kung ano lang yung mga mapipitas natin dito no, na gulay na tanim nila. Inyo wag yun yung yuta din ay. Mo ni akong pangandoy yung manggod nga ni nay, yung panginabuhi nga ni, kaning kinabuhi nga ni ba. Ay, ninduta sa ay, palit may tangkong. Ang ganda ng mga pananim na tangkong ni nanay. Yan oh, napakalusog. Ah, wow, ang sarap nito. Ang sarap i-adobo nito. Bibili tayo nito ng siguro mga isang anong tawag yan? Isa kabugkos lang ba? Ito yung mga balatong ni Nay, no? Balatong? Wala na. Ah, clearing na. Ito yung ginagamit nilang term, clearing na. Ibig sabihin niyan ay wala na, no? Wala nang, hindi na, wala na tong bunga. Ito yung mga bagong tanim lang na mga balatong. Ah, sitaw, sitaw man na, no? Sitaw, yes. Oh, di ba? Ah, kaso parang wala pa akong nakitang may bunga, no? Ito yung sinyalis na healthy yung sitaw, no, na tanim. Pag lumaki na ito, ito na yung kinakain. Ayan, so may bulaklak din pala siya. Ito guys, marami sanang talungan si nanay. Malawak yung talungan niya. Ang problema lang daw dito sa mga talong niya ay nasira dahil sa ulan. Hindi na siya makakain daw. Ito parang okay pa oh. Ay, oh, parang matanda na siya. Kung titingnan mo siya sa malayo, parang okay pa. Pero pag nilapitan mo na siya at hinawakan mo na yung matigas na siya, parang hindi na nga ito makakain. Sayang. Grabe guys, ang dami oh. Ang dami ng talungan ni nanay. Pero sabi ni nanay, hindi naman daw sila nalugi sa nangyari sa talong nila. Pero sayang pa rin oh. Yan oh. Ay, sayang. Wala na. Dilaw na yung kulay.
Sayang. Ang dami guys, oh. Ang dami nito. At ang maganda pa sa spot nila nanay, napakalapit lang nila sa kalsada. Ayun, oh, andyan lang yung kalsada. Ito talaga yung pangarap ko na ganitong setup na tirahan ba. Yung may lupa ka na malapit lang sa kalsada, tapos yung lupa ay natataniman mo talaga ng maraming mga gulay o kahit anong gusto mong itanim na madali lang tumubo, no? Ito, malawak tong lupa ni nanay hanggang doon pa, oh. Ito yung pangarap ko talaga na ganitong setup na pamumuhay. Sana nga ay matupad natin to.
May galad ako kinig tamang ang atong Capricorn Coffee with Malunggay and Santon. Labi na sa mga bago na
Oh, ito guys, oh. Ayan, oh. Na-harvest na nila nanay yung mga mais nila. Ayan, dami. So, unsa ni nga mais na yellow man? Unsa ni yellow corn eh? Ibaligya po nyo yun eh. So, nalimutan ko lang anong term nito no sa Tagalog. Basta sa Bisaya, ang term nito ay lubo. Paana na no? Paana? Ah, unsa ni? Paana? <laughs> Nalimot ako.
Ana, ana.
Ay! Ana? Ayun. Ana. Ganito. Ganito maglubo mano-mano, guys. Ayan. Yan. Nga ni. Uy, luta sa paminaw eh. Nang naay mga kamaisan silang bukid.
Kaya ko na ning talong, ginang talong daplin lagi siya.
Ayun guys, binigyan tayo ni nanay ng pipino. Grabe.
Ito, kay kita mo gito limon dito sa
Ito yung mga okra, okrahan ni nanay. Yan oh. Ay, may mga bunga na yung iba oh. Pwede ko kaduol gamay nay. Araw. Meron na. Uy, uy, pwede na.
Ulam na.
Ulam na. Okay, na isa nanay oh. Parbis, pwede na.
Pwede na pala.
Okay. Alright, lapdo. Tare, ay gunting gyud ang pangharbest sa okra no.
Kay naman chance sa madamage no.
Dito siya madungan-dungan.
Mauli sa ko kay magkuha
Uy, ah, magunting, gunting. Sige na. Sige. So ganito dito guys, no. Bawat hapon ay umuulan talaga. Kaya ayan, talagang napaka-healthy, napaka-himsog ng kanilang mga tanim dito. Na ayan oh, nagpayong pa nga kami. Ganito lang mag-harvest pala ng okra. Oh, madali lang oh. Kailangan mo lang ng gunting. Ang gunting na mo para dili mabunog ang kuano, tanom. Hindi lang pala okra, balatong, yung sitaw, talong, gunting rin yung ginagamit. Ganda talaga tong vlog natin, may nalalaman din tayo. Pila pud ka harbisan ning okra ay mamatay?
Depende sa klase sa okra.
Ah, kaning okra ha, imong gitanom.
Dugay man eh, dugay ni matay kay kaning niya diri ako ning giokrahan pud sa una.
Diyos ko kayo oh. Ngayon naman dito tayo sa mga pipinuhan ni nanay. Ayun. Oh, ayun, yung laki. Ay, oh, ang bidag ko eh.
Pwede ra dili na ni. Ako lagi natingala lagi ko atong vlog-vlog sila dayon.
Pag adto na ako sa munisipyo dito sa Dipolog. Halati ikaw man ni ao.
<laughs> Katurang isa ra ka buok.
Ay hot
Okay na. Duko pa kay ano eh.
Iya man
Wala, salamat kay nay. God bless you. Grabe, sobrang laki guys oh. Limonsito, mga pila ni ka tuig na yahe mo makaharvest na jud kani.
Ah, kani magsugod naman ni kinamunga naman.
Ah, mga pila bulan na lang ni. Mga pila ka bulan na lang.
Gaanam pa na kung pa expand.
Ah, mas maigi talaga magtanim kapag sa lugar na palaging inuulan. Ah, katulad nila nanay, bihira lang sila. Kasi nagbisbis.
Dilig.
Nagdilig, oh. Nagdilig ng kanilang mga tanim. Grabe, magaling din si nanay magtagalog.
Luan ba
<laughs> Butuluan ng vlogger. Oh, ito yung mga similya ni nanay sa talong. Yes, ganito pala ang setup pag nag-aalaga ka ng mga similya. Yung kakasibo lang ng mga tanim na talong. Ayan oh, kailangan mo talaga siya ng ganito. Kailangan talaga ng bubong para di na siya pwede maulan, nanay.
Dili madaot man eh.
Ah, madaot siya. Oh. Pero ginabisbisan gyapon ni siya.
Oh, bisbisan gid siya. Bisan pag mag-ulan, bisbisan gid siya kay madaot man.
Okay. Aplan tangkong, ah, masarap to. Kay aplan man, dili na hugaw no. Dali ra pod magtanom og kuan ay aplan nga tangkong.
Dali ra. Tulo ka semana makaharvest na ka.
Harvest na tulo ka semana ra.
Kani kadaghan na may nako narbisan.
Ah, mun nindot ni magnegosyo og tangkong no. Kadaghanan ra kay nanay oy. Ah, tungaan na mo na niya.
Naman lang ni. Di ba nagkaluto ani gamay ra ni.
Ah, oo.
Kay mulaos ni.
Adubuhon magadubo ra mo ko na. Ya.
Itlog na siya makapaitlog.
Yan guys, kain tayo. Papauwi na sana kami. Nasipan namin na kainin yung mga nabili namin mga pang snack kanina. Kasi inabot tayo ng gutom. Lol. Sa mga batang 90s dyan, alam niyo itong pagkain na to. Lintoy. Yung lasa niya, walang nagbago. Tulad pa rin nung dati, nung elementary ako. Bring back memories. Ito, naalala niyo pa ba itong pagkain na to? Anong tawag dito? Sinasawsaw ko pa to sa gatas.
Para lumambot.
Para lumambot. Ganito talaga ang buhay vlogger. Kung saan ka aabutan ng gutom, mainam talaga na may dala kang pagkain.